Hi mga lods, no, nandito na naman tayo sa dagat, padagat time. So, kain muna tayo. <laughs> Kain mo ng ulam. <laughs> Ayan po yung mga gamit natin. Padagat time. Ah, ano butang ba? Count pa. Istorya po.
Mga lods. Kain muna tayo, mga lods.
Bayang ulam.
Ang ulam. Ang ulam. Padagat is life. James Sabello Vlog.
Ito lang.
Maambon talaga, maambon. Merong namamana dun. Doon. Yan si James, guys. Ah.
Ano koy? Tara nga pagkuha na tanggal. Uwian time mga lods kay kasi walang ano, walang huli. Ligo-ligo lang nang. Ligo lang. <laughs> Ligo-ligo lang. Ayan. Unsa na? Lure man eh. Isik ro lure na ko koy. Nabak ng minuon.
Dili skill sita.
Asa?
Dili mag-selfie ka kini ang ubos kini.